Pero doon sa sulat ko kay Senator Lacson, sinabi ko rin to na nagpo-propose ako ng separate hearing kasi sabi ko ganito yon, matagal na nilang nire-red tag kami. Ang sabi, they're imputing a crime. So ang sabi ko, di mag-file kaya kayo ng kaso sa korte.
Hmm.
Ah, kasi doon masasalang ang witness nyo eh kung may personal knowledge. Madali lang naman, Alvin, sabihin mo, kasama ko yan, nandun ako.
Mm.
Pero anong oras?
Mm, mm. Mabilis mag-akusa.
Kailan? <laughs> Oh, di ba?
Mm.
Kailan yon?
Oo.
Kasi pag nagkamali siya sa kailan, bay, di may problema na siya. Halimbawa, si Ella ay nag-aaral at that time, di ba?
Mm. Mhm, mhm.
So, patay siya doon, di ba? Ang problema, ayaw nila doon sa court. Gusto nila palagi, nanghahamon sila ng public confrontation, public debates, where they can uh, hurl allegations against us without the benefit of proof. Eh, siyempre, ang, ang pamumukha mo dyan, parang madali lang naman kasi sila magsabi eh.
Hmm.
Ikaw naman, deny ka na lang ng deny, wala ka naman, <laughs> di ba?
Tama.
Kasi hindi, ano eh, hindi vetted yung mga witnesses nila eh.
Dahil dyan, sinasabi ko, uh, gusto nila dalhin sa korte kasi gusto nilang i-technical ang discussion. Ibig sabihin po, sa korte kasi very uh, formal and technical ang requirements. Hindi po ibig sabihin hindi tayo magpa-file ng kaso. Magpa-file tayo, uh, pero uh, kailangan nating i-develop ang mga technical requirements. However, hindi na po makapaghantay ang katotohanan ng naghuhumiyaw na dapat maibunyag sa mamamayan na ang grupo ni Neri Colmenares at ni Teddy Casiño, ang Makabayan Bloc ng C P P, lahat ito ay bahagi ng Spectrum of Operations and Conspiracy Network at uh, panlilinlang at panloloko, the grand scheme of deception and manipulation ng C P P N P A N D F operating in the urban centers to the point that they infiltrate ng ating gobyerno. You don't need to go to court to prove that. Ano lang kailangan dyan na, uh, Colonel? Kailangan ng preponderance of testimonies ng mga direktang kumilos na mga kadre ng C P P, N P A, N D F, kagaya ko, kagaya ni Canuel Legaspi, uh, ni Kaamihan, ni Ka Shane, and many more. There are around fifteen to twenty of us now na mga top uh, level kadre na may kapasidad na magbubunyag nito. At uh, hindi kailangan ang court trial dito kaagad. Ang kailangan dito is ang uh, public awareness at ang government awareness. Kasi ang court trial, doon sila mananagot sa kanilang mga criminal accountability. That will follow. Ibig sabihin, hindi na hindi kailangan na mauna ang court trial or itali natin sa court trial ang pagbubunyag. This is pagbubunyag eh. This is expose. And, uh, at ang expose, Colonel, na ginagawa natin ay may malaking impact laban sa kanila. Kaya kailangan nilang supilin, kailangan nilang itago at ipatigil. At kung hindi man ay iwasan at magsinungaling. Kaya ang court trial na sinasabi ni Attorney Colmenares na yan ng, ng uh, Bayan Muna ay pamamaraan para iiwas at matabunan ang pagbubunyag na siyang layunin ng pagla- paglalantad naming mga former cadre upang mamulat ang buong mamamayan natin.
Ang mga representante, ang mga kongresista ng Makabayan na andun sila sa relief operations, ano.
Pinagtatawanan ng, ng, ng uh, sambayanang Pilipino, ng mga mamamayan natin, itong uh, rason nila na nag-relief operation sila. Kasi sa totoo lang, uh, Colonel Samudio, sir, nakikita ng mamamayan na ang uh, relief uh, activities na ito ay uh, matuwid at matiwasay at maayos na naipapatupad ng D S W D natin at ng mga local government units na hindi na kailangan nandun sila itong uh, Makabayan Bloc ng C P P Party List para magtago sa ganitong activity. And number two, bastante po at uh, maayos ang kapasidad ng D S W D at ng mga local government units at ng ating uh, National Defense Department, uh, mga reservist group at iba't ibang mga units under the D N D sa pagsasagawa ng relief. Kaya katawa-tawa itong sabi nilang relief operations and activities nila dahil itong naging daan para mabunyag ang kanilang uh, kalokohan uh, sa pagtatago sa katotohanan at patuloy na pagsisinungaling uh, sa ating mga mamamayan.
I trust Senator Lacson na irespeto mo ang constitutional rights ko at namin. Uh, uh, at hindi mo hayaan na may mga taong walang personal knowledge na na magsasalita on, on crimes, di ba?
Mm.
Kasi ba't, ba't ayaw niyo magkaso sa korte?
Mhm.
Palagi kong tinatanong yon. Kasi natatalo sila doon previously. May mga surrendery silang N P A na the same nguso-nguso. Tapos sabi ng korte, Supreme Court to ha, talo sila doon.
Oo.
Regional Trial Court. Ang pinaka-recent sa R T, sa D O J, na same N P A surrenderies na.
Hmm.
Uh, yan ang mga taktikang uh, abogado di pulpol na mga rason para lamang matabunan ang pagsisinungaling. Ibig sabihin, paano namin malalaman at paano namin naintindihan ang mga framework, modus operandi at mga pamamaraan at mga taktika ng pag, uh, panlilinlang, pangre-recruit, pangguguyo, pangwawasak ng mga ito ay direkta kaming kumilos. Ibig ba niyang sabihin, kinokontest niya ang aming, uh, ang aming mga eksperyensya uh, sa iba't ibang larangan ng gawain sa loob ng C P P N P N D F? Kinokontest niya ang aming uh, mga pagkatao sa aming uh, involvement sa C P P N P N D F. Bakit? Alam ba niya ito? Kaya kung, kung hindi pala niya alam ang aming mga personal circumstances at ang aming direct experience capability in our testimonial uh, attestation, bakit niya kinokontest at kino-question? Bakit siya ba ay C P P N P N D F para i-challenge ang authenticity namin ng, at ng aming mga direct experience? Pangalawa, tungkol sa sinasabi niyang uh, hindi payagan ang mga taong walang alam sa direct crimes. Tama! Kasi alam namin at nakasama ko siya ilang beses during the campaign in two thousand one, Sa unang salvo ng Bayan Muna, siya ang kabahagi sa pag-training sa mga party operatives, C P P operatives sa Panay Island, sa dalawang training center na hindi ko muna babanggitin. Doon na lang sa affidavit na i-issue ko or deposition ko. Si Neri Colmenares sa Teddy Casino ang bumababa doon. Kasama sila sa Ocampo. And it, it, it was a meeting of the Urban Party Committee ng Panay Island C P P. At siya ay nandun sa pagpupulong na yan. Kung ang sinasabi niya, sino mag-corroborate niyan, mayroon namang magko-corroborate. Ang problema ay uh, hindi pa siya handang lumantad or dang dalawang ito dahil sa kanyang security problem. Ang isa kasi active pa doon sa kanila sa Panay. Pero ang, ang ibig kong sabihin ay ganito. How can I remember yung mga araw at lugar kung saan kami nagkita kung hindi ito totoong nangyari? At hindi yon meeting para sa Bayan Muna. Bayan Muna lang ang ginamit na license na meeting na yon. Pero it was a meeting for the preparation sa campaign ng Bayan Muna in the Panay Island. At ang nandun sa training na ito para sa party list operation, si Neri Colmenares, si Teddy Casino, si, saka si uh, Satur Ocampo.
Opo.
Ito ah, I have to be honest here. Ang problema namin sa current situation, intimidated ni President Duterte ang mga checks and balance institution.
Mhm. Hmm.
Kaya parang nag-iisip kami na, you know, kung mag-file ka ngayon, kailan yon at, at saan, et cetera. Pero nakahanda na rin yan.
Mm, mm.
Hinahanda na rin namin yan. Yun lang ang isang consideration namin kung bakit. Kasi, alam mo, for example, ilang beses na kami nag, ano rin, no, nag, ano rin doon sa mga malalaking issue, katulad ng mga martial law, mga ganun. Hindi hirap kaming manalo doon eh.
Mm.
So, sabi ko, uh, yun, ihanda lang. But in any case, kung i-file man namin yan immediately soon, or hintayin namin ang twenty twenty-two, na kung saan matapos na yung termino ni President Duterte, definitely may ipafile dyan.
Mm.
Yan ay very self-serving declaration sa, bar, sa part ni Neri Colmenares. Ang uh, mga pananakot sa pag-file ng kaso, matagal na tayong takot. Takot na, uh, hindi ba, hindi ba kami natatakot mamatay? Natatakot din. Kaya wala na, baliwala sa amin yung kaso na sinasabi niya. At hindi totoo na sinasabi niya na intimidated ang check and balance at parang pati ang korte hinaharas ni Pangulong Duterte. That is not only a self-serving statement, that is uh, ang tawag diyan, exaggerated statement coming from a pathological liar kagaya ni uh, Neri Colmenares na napaka-eksperto magsinungaling at napaka-eksperto magmanipula at hindi kayang tanggapin na siya kasama si Teddy Casino at ang mga party list representatives na ito ng C P P sa loob ng Kongreso ay mga pinunong sinungaling at manipulator ng special operations ng Communist Party of the Philippines sa area ng Kongreso at sa mga urban areas natin. Pero ayaw nilang aminin kasi natatakot sila na mabuking at uh, magagalit ang mamamayan sa kanilang panloloko.
Uh, tinanong ko agad si Ella dyan, hindi totoo yan.
Mm.
Uh, and in fact, may ebidensya si Ella to prove na hindi totoo yon. Pero ang advice ko kasi as a lawyer, ilabas mo yung ebidensya mo sa korte na.
Oo, I think kung hindi pala New People's Army, paano niya nalaman?
The, uh, does uh, Neri Colmenares have direct access to the inner workings of the C P P N P A N D F for him to verify and validate that? Uh, kasi parang, na, na, parang ang tono ng kanyang pananalita, he has direct access to the N P A units na, nag, na mag-deny ng ganitong mga datos na inilalahad. Pangalawa, ang binabanggit yata niya is na na-mix up ni General Parlade ang mga years kung saan si Ella Colmenares, na nagkataong kapatid ni Miss Angel Locsin, ay naging N P A. Ang panahon na yan ay between two thousand to two thousand one hanggang umaagang bahagi ng two thousand two sa Polillo Island, sa Panukul, sa Panukulan at sa bahagi ng uh, Polillo Municipal Municipal uh, munisipyo sa Polillo, sa bayan ng Polillo Island Provinces, uh, Island Province. Ibig sabihin, uh, Colonel Zamudio, sir, ang katotohanan tungkol sa existence ni Ella Colmenares doon bilang N P A, ang mga detalye niyan ay nailahad na sa ilang interview at hindi dininaya ni Ella Colmenares. Hmm. Hindi rin yan dininay ni Miss Angel Locsin, pero indirect sinabi niya na ito ay mga parang gawa-gawang kwento daw para sirain ang uh, Makabayan C P P party list at upang sirain daw ang uh, kanyang kapatid at ang kanyang uh, pamangkin ni Neri Colmenares. Ang sagot ko dyan is very clear. Maraming nagpapatotoo, more than three or four na yata na mga kumilos dati ng mga N P A sa area ng Polillo Island at ng Quezon sa Nakar na nakita si Ella Colmenares several instances between the period of two thousand, two thousand one hanggang two thousand two. Ang inilabas nilang uh, transcript of record na nasa eskwelahan si Ella Colmenares ay, to, ay taong two thousand five, two thousand six, ito ang taong naglaylo na siya. At muli siyang nag-aral, I think, sa P C U. Dati man siya sa Santo Tomas bilang L F S, naging Kabataang Makabayan, which is the underground organization ng C P P na itinatayo at naging N P A sa Quezon Province sometime nineteen ninety-nine, two thousand, two thousand one hanggang two thousand two maagang bahagi.
Ito namang si Ella, tingin ko, may mali dito ang military eh. Tingin ko ha, na na-mix up sila ng, I don't know, mga mga pangalan, kasi mga code yung mga yan.
Mhm.
Tapos, uh, convenient si Ella, kamag-anak ko, kamag-anak ni Angel, o di ba? So, para sa akin, you know, ang tanong lang, bakit no case, di ba?
Correct.
Kasi eh, gumawa ka ng krimen eh. May pinatay ka, may sinaktan ka, no case.
Oo.
So, yun, yun ang aking ano doon.
Ah, napaka-illogical naman ni uh, Neri Colmenares niyan. It does not follow na kung kamag-anak mo, N P A ka rin. However, kapag totoong kamag-anak mo nga at the same time N P A at tinatabunan mo at pinagsisinungalingan mo, kagaya sa kaso ni Miss Ella Colmenares na pinagtatakpan at pinagsisinungalingan ni Neri Colmenares ng Bayan Muna, ay parehong nagpapatotoo yan na sila ay magkasabwat sa pagtabon at pagmaskara sa katotohanan ang C P P N P N D F ay uh, nasa dugo ni Neri Colmenares at sa sistema mismo ni Ella Colmenares. At pangalawa, ang ibig sabihin niyan, ang sirkumstansyang nag-uugnay sa kanila sa C P P N P N D F is validated by that kind of reasoning na pinapakita ni Neri Colmenares ngayon.
So, ano hmm.
At ang sagot ni, ni Ella dyan, hindi, di ba?
Hmm.
Ngayon, ang sabi niya, oh, nakita ko siya somewhere in Quezon. So, ang tanong namin dyan sa kanya, kailan?
Oh.
Kailan at saan?
Ah, ah.
Uh, taon eh. So, oh, di ba?
Oo.
So, kasi ang marami nagsabi sa akin, nasa Iloilo yan all the time. I mean, may record yan doon na nagsulat pa nga sa dyaryo,
Ah.
Mhm.
na, di ba, uh, executive assistant pa ni Mayor Mabilog.
Ang pinabanggit niya na panahon ay panahon ng two thousand thirteen, fourteen, fifteen, sixteen. Ang binabanggit kong panahon ay two thousand one, ah, two thousand two, two thousand one. Ibig sabihin, magkaibang uh, period ang binabanggit niya. In the period na binabanggit niya na ako ay nasa Iloilo City, na nagtatrabaho daw sa City Hall at kay Mayor Mabilog, panahon niya na ako ay nasa Covert Operations Project na I have to establish cover in the many cover operations that I have been undertaking since two thousand ten with the government. So ang panahon na binabanggit ko na si Ella Colmenares ay nakita ko personally sa Polillo Island when we were preparing to attack the municipal police station at pati sa aming pagtitipon sa Panukulan, isang munisipyo din ito sa Polillo Island, ay mga panahong two thousand two, uh, kalagitnaan ng two thousand two yon. At uh, ang alam ko, pagka two thousand three, lumipat din siya, tumawid papuntang Nakar, Quezon. So hindi niya pwedeng sabihin yon na magka, magka, hindi magkatugma kasi magkaibang dates ang kanyang inattribute doon sa kung ako'y nag, uh, nagkaroon ng overwork sa city government ng Iloilo City.
Ako, wala naman akong sinasabing totoo yan o hindi totoo yung sinabi ni President Duterte kasi malay ko. Pero bakit paniwalaan ng military at ng administrasyong ito yung isang tao na nilista na nila sa narco list nila? I mean, si Ella, si, si Congressman Zarate, mas hindi credible yon kaysa sa isang taong niname nyo na mismo as part ng inyong drug list.
Hmm. Hmm.
Oh, napakaganda ng kanyang uh, paliwanag na uh, parang kulang na lang ibato nila ang uh, septic tank para gawin akong ang tawag yan na Colonel Samudio sa taktika na yan ng, ng C P P N P N D F at nila ni Colmenares ay uh, pollu- gawin akong polluted witness. Sirain ang credibility ko para hindi uh, nila masagutin direkta ang mga issues at mga discussion ng aking mensahe. Patungkol po sa narcolist, sinagot ko yan sa harap ng Senate. Hindi po ako Nagtanggi, hindi ko rin hindi ako natakot na harapin yan. Ang pagkaka-include ko po sa narco list na yan ng twenty sixteen ay naging bahagi po yan ng Covert Operations Project sa Iloilo City laban sa isang malaking sindikato ng droga sa Odicta Group at iba pa. At yan ay hindi ko kayang i-discuss ang detalye niyan kasi maraming madadamay na mga tao kung ipa-public discussion yung Special Project of Operations na yan na covered ng confidentiality and uh, covert security protocols. Ang ibig kong sabihin, uh, Colonel, I don't have to explain to uh, Neri Colmenares and to the C P P operators sa Bayan Muna at sa Makabayan Bloc nila kung anong detalye ng uh, operations na yan. Kasi uh, sinabi na ni Director General Monteagudo ng NICA, National Intelligence Coordinating Agency, na directly reporting sa kanya ang ibang mga detalye ng aking activities na yan at uh, ito ay priority project ng uh, Pangulong Duterte during that time. And uh, pangalawa, Colonel, uh, kung susundan natin ang logic ni Neri Colmenares, parang ganito lang yung sinasabi niya. Kapag may isang sex worker o prostituted woman na nagbebenta ng kanyang laman para mabuhay at nirape siya ng kanyang customer o kliyente, ibig bang sabihin dahil siya ay sex worker at siya ay nagbebenta ng kanyang laman, hindi siya pwedeng magreklamo ng rape? O, ganun ang logic sa gusto kong ipakita kay Neri Colmenares, uh, Colonel. So it follows na hindi, hindi tumutugma ang kanyang lohika. They just like to discredit the messenger, kagaya ko, but ang lumalabas ngayon, Colonel, ang hindi lang naman ako ang nagpapatotoo na eh. May, mayroon ng mga preponderance of testimonies ng mga kadre kagaya ko na tumutugma at umuugnay at nagdudugtong ng mga testimonya at mga revelations ko.
Ako, uh, wala akong sinabing involved siya. I have to be fair also. No? Wala naman akong personal knowledge doon. Yung sinasabi ko lang, minention siya sa list. Ngayon, ang sabi niya, dahil, well, you know, there could be many reasons. Uh, una, syempre, di nasa drug list ka, di you do something to, you know, mahirap na, di ba? Para matanggal ka doon.
Ang sagot ko, matagal na akong naging uh, bahagi ng uh, mga special project on covert activities ng government since twenty ten pa. And uh, ang trabaho ko includes ang uh, intelligence operations related sa anti-criminality and even sa peace and security and anti-insurgency. So hindi yan bago sa akin ang trabaho na yan. So I don't need to to do this na mag-reveal at magbunyag uh, sa kanila ng involvement ng C P P, N P A, N D F at ng kanilang mga operators kagaya ni Neri Colmenares operating in the urban areas pretending to be Bayan Muna and party list ng C P P sa Makabayan, because ang pagtrabaho ko ito ay twenty ten pa, ginagawa ko na ito secretly and covertly with the government.
So yeah, ganun talaga, par for the course kung baga yan. Uh, kasi hmm. ganun naman palagi, pag dissenter ka, pag medyo hindi ka palaging sang-ayon sa mga policy, N P A ka na, komunista ka, eh mula pa yan ng unang panahon.
ng panahon ni Marcos. So we'll have to live with that.
Ah, sila lang ang nagrereklamo niyan kasi lahat ng mga, mga dissenters na hindi connected sa C P P, N P A, N D F, hindi naman tinatawag na C P P, N P A, N D F. Marami dyan, Akbayan, sina Risa Hontiveros. Dissenter din si uh, Senator uh, Kiko Pangilinan. Maraming dissenter si uh, Leila de Lima. Dissenter din yan, si Trillanes. Dissenter din yan. At uh, marami pa mga dissenters o mga nag-ooposisyon sa gobyerno ni Pangulong Duterte at ng administrasyon nito na hindi naman sila iniugnay o itinuro o binunyag na bahagi ng C P P, N P A, N D F. So hindi totoo ang kanyang sinasabi. Ang nagrereklamo lang ng ganyang lohika ng pagtuturo na kapag nagreklamo sa gobyerno, C P P, N P A, N D F kagat ang tawag sila kasi yan ay mga pagpapahayag ng mga taong guilty na nabubuhay sa pagsisinungaling at pagkukunwari. Maraming salamat po for this opportunity na maging bahagi ng uh, patuloy na lumalakas at lumalawak na program on air talakayan para sa kapayapaan at uh, seguridad ng ating bayan at kaunlaran, ang Up Up Pilipinas. Uh, Colonel, salamat ha. Very good and congratulations for the support sa mga nangyayari ngayon, na uh, mga development sa paglalahad, pagbubunyag at mga paglalantad na ginagawa natin laban sa C P P, N P A, N D F at kanilang mga grand scale and uh, masterful uh, design of deception and uh, infiltration sa mga kabataan, sa sektor ng uh, mga simbahan at iba pang mga iba, uh, sektor ng lipunan. Through your program, napapaliwanagan natin sila, and congratulations doon sa mga products ninyo. Very well appreciated namin at marami ang natutuwa, Colonel, doon sa kung hindi man tayo ma-interview sa A N C or sa A B S C B N, kung saan palaging na-interview sila Teddy Casino at Neri Colmenares at Joma Sison, ang program ng Up Up Pilipinas nakakagawa naman ng material kung saan na ilalahad natin ang pagtutuwid sa mga baluktot na mga pagsisinungaling at baluktot na mga pagpapahayag na ginagawa ng operators ng C P P, N P, N D F sa personalidad nila Neri Colmenares, uh, Teddy Casino at ng kanilang mga party list na itinayo ng C P P para mag-infiltrate sa ating Kongreso at manglinlang sa ating mga mamamayan at mga kabataan. Maraming salamat. More power to Up Up Pilipinas and mabuhay ang sambayanang Pilipino.